Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matar reader. So ngayong hapon, natatingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of June 13 hanggang June 19 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kaya kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating makakagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. So let's watch this. Angel Spirit Guides, give me an information. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So this is the Empress card for a rebirth. No, magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena. At sinasabi dito na magdadala sa iyo ng new beginning. And of course, a fresh start. And of course, a Empress card for a fertility. Maaari magbuntis ka. Magkaroon ka ng panibagong eksena or negosyo hanap buhay. This is something of blessings. And of course, this is a Eight of Cups to something letting go, no? And moving on. So, kailangan mo nang kumawala sa situation. At the same time, there's a something, and the King of Wands by visions, no? Unti-unti mo na makikita lahat ng mga bagay o katanungan mo sa buhay mo, no? Oh. Paglilinaw, gusto ko yan. Additional messages. And of course, there's an information with the Knight of Pentacles. So there's a something, a security, a practicality. So, kailangan maging practical ka pagdating sa finances. And because there is a Two of Swords with an indecision, na may mga bagay na nahihirapan ka pa magdesisyon, na may mga bagay na pinag-iisipan mo pa, may mga bagay na ikini-clear out mo pa. This is the Ten of Swords with the backstabbing, betrayal, no? Kumbaga sinasabi dito, napapalibutan ka ng mga traidor, no? Maaring tinraidor ka, niloko ka, iniwan ka, pinaglaruan ka. Oh, sakit. So let's see what is the Empress card. Let's see what is the Empress card represent what? What is the Empress card? Represent for the Knight of Cups. So something offer, proposal, engagement, no? <coughs> And Eight of Cups represent the Ten of Wands. So something burden, no? Kailangan mo nang bitawan, pakawalan yung mga sakit, kirot, no? Ng mga pighati na naranasan mo sa nakaraan, no? Sacrifices man yan, obligasyon man yan, responsibilidad man yan, ng mga kailangan mo na i-let go. Na kailangan na, kumbaga bitawan mo yung nagbibigay balakid. Kung alam mong mabigat na, mahirap na, masakit na, bitawan mo na. So let's see what is the King of Wands. The King of Wands represents the Ace of Swords. So there's a breakthrough, no? Kumbaga, unti-unti mo nang makikita ang kahulugan at kahalagahan ng sarili mo, no? Let's see what is the Knight of Pentacles. Represent the Four of Pentacles. So see, protect your power, protect your energy, protection at pangalagaan mo kung ano man ang mga bagay na meron ka, no? Kailangan na pangalagaan, maging practical ka, no? At kailangan pag-isipan mo lahat ng mga bagay-bagay bago ka mag-take ng action or bago ka gumastos, magdesisyon. Now, the Two of Swords represent what? The Three of Swords. So, something painful, no? Kumbaga, nasaktan ka, nabigo, no? Nireject ka, inabandona ka, iniwan ka, pinaglaruan ka. Lahat ng mga sakit dito ay maaaring, kumbaga, magdudulot sa'yo ng indecision, no? Kumbaga, ngayon nahihirapan ka magdesisyon, mahirapan kang, hindi mo alam kung saan ka magsisimula, hindi mo alam kung paano ka babangon. So, let's see what is the Ten of Swords. So, this is the Four of, okay, thank you. This is the Four of Cups by something acceptance, no? Kumbaga, unti-unti mo na matatanggap, no? Itong tao na to, no? Kumbaga, hindi naging tapat sa'yo, hindi naging, kumbaga, binitray ka, niloko ka, pinaglaruan ka nitong tao na to, or either, ano tawag dito, impostor talaga, nagsinungaling siya behind your back. So, let's see what is additional messages with the Empress card. And because the Knight of Cups. So there's a Queen of Swords, your bigger picture, no? Kumbaga, tignan mo yung lagi yung sarili mo, no? Kumbaga ngayon, no, parang sinasabi, love yourself first, no? And kumbaga sinasabi dito, pahalagahan mo, proteksyonan mo at mahalin mo kung ano man ang meron ka, no? Parang kailangan mo nang bumawi sa sarili mo. The more na mahal mo ang sarili mo, the more na maraming lalapit sa'yo, diba? Ma-attract mo ang good energy at may mga taong lalapit sa'yo para patunayan ang kanilang pagmamahal at pag-ibig. So let's see, what is the Eight of Cups? The Eight of Cups and the Ten of Wands represents the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night, but that because of overthinking, being paranoid, no? Kumbaga hanggang ngayon hindi ka pa rin maka-move on, no? Hanggang ngayon, kumbaga nandun ka pa rin sa eksena o sa sitwasyon na nagsa-struggle pa rin yung mga nangyari sa'yo from the past. So let's see. What is the King of Swords and the Ace of Swords? And kasi sinasabi dito, you are on the spotlight, diba? Kumbaga, lahat ng mga bagay dapat alam mo sa sarili mo yung mga kahihinatnan, no? And because there's the Eight of Swords na lahat ng mga tao na sa paligid mo ay nagsisinungaling behind your back, no? There's is something of toxicities, no? Negativities around you. Be aware. Malakasan ng pakiramdam. Okay, there's the King of Pentacles, and of course the Four of Pentacles represent what?
Represent the Star card, and healing, no? Unti-unting paghilom, unti-unting paggaling sa iyong mga karamdaman. Lalo-lalo na pagdating sa finances, makaka-recover ka na. Additional messages with the Two of Swords and of course, Three of Swords. Sinasamantala mo lagi nagre-reading. The Two of Swords because the Three of Swords represent what? The Hangman, no? There's just something stuck, no? You're feeling hung, no? Dahil dito sa mga pinagdaanan mo, no? Kumbaga, nahihirapan ka mag-decide kung ano yung mga bagay na kailangan mo mag-take ng action kasi kumbaga hanggang ngayon hindi mo alam kung paano ka magsisimula. So let's see what is the Ten of Swords and the Four of Cups in reverse. Represent the Five of Swords. Kumbaga, there's a fair fight or something else, self-sabotage. No, kumbaga, there's a sabotage dahil din sa kumbaga sa sarili mong action, no, dahil sa sarili mong mga gawa. Ikaw din yung naglagay sa sarili mong kinalalagyan ngayon. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the King of Swords. So, being wise, no? Stop the pattern. Kailangan mong putulin at alisin yung mga bagay na alam mo hindi ka mag-grow at alam mo kung ano yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon. The Page of Swords represent a get more information, being curiosity, no? Kailangan tuklasin mo, alamin mo kung ano, paano mo mababangon yung sarili mo, paano ka makakaalis sa sitwasyon at paano ka makakalimot ng eksena, no? Paano mo babaguhin ang buhay na kinagagalawan mo. Additional messages about sa career. Sa career mo naman, there is something, a Page of Pentacles with an investment, no? Mag-invest ka, no? Pagdating sa career mo, pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, this is the Five of Wands. Maraming competitors, marami kang kalaban, pero mag-ingat ka. No, may mga tao dyan na kumbaga susubukan ka hilahin pababa. No, there's the Moon card for dream coming true and there's a truth reveal. Malalaman mo kasi dito ha, hindi lahat ng mga taong nanonood sa'yo sinusuportahan ka at hindi lahat ng mga taong tinitignan ka ay natutuwa sa success mo. Kaya kailangan maging aware ka na may mga taong nasa paligid mo na may lihim na inggit at galit sa'yo, no? Kumbaga, there's a something a competitors, no? Di mo alam itong tao na to, laking kumalang inggit sa'yo, ginagawa kang kompetensya, di ba? Additional messages about naman to sa love life. Pagdating sa love life, there's a judgment, a wake-up call. There's a red flag, no? Kung itong tao na to, alam mo sa sarili mo, red flag siya, wag mo nang patulan, wag mo nang kumbaga ipagpatuloy yung pag-ibig mo sa kanya, no? Parang pinapaalalahanan ka, Seven of Wands, by protection mo yung sarili mo, or either may paalala dito na kailangan mo proteksyonan din yung taong mahal mo o yung taong nagmamahal sa'yo, no? Kumbaga, kailangan mo protection at pangalagaan niya, parang pinapaalalahanan ka na dito na there's a Seven of Cups, no? Kumbaga, maraming gugulo sa isip at puso ng tao na yan. Maaring, kumbaga, itong person mo, mahal na mahal mo, or maaring mahal na mahal ka ng person mo, tapos biglang pak, biglang binago ng eksena. Yun yun. No? Ibig sabihin, ginayuma yung person mo. Or either, ginayuma ka, no? It's a cross-watcher out there. So, let's see additional messages about naman to sa Health. About sa health, there's an Eight of Pentacles, no? Masyado ka nakafocus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Kaya kumbaga, nagkakaroon ka dito ng sakit or something, nalilipasan ka ng gutom. Baka meron ka ditong ulcer, hyperacidic, no? And because there's a something information with the King of Cups. There's a devoted supportive person na kailangan supportan at ginagabayan ka dito ng ating angel spirit. So let's see <laughs> what is the magical fairy messages. What is the magical fairy messages represent what? Be yourself, no? Maging totoo ka sa sarili mo, no? Kumbaga, kailangan maging honest ka, no? Kailangan tutukan mo kung ano man yung mga ito yung sinasabi ko, di ba? Love yourself first. The more na minamahal mo yung sarili mo, the more na mag-fulfill lahat ng mga bagay na mag-grow sa'yo, no? Lahat ng mga bagay na hindi mo akalain, no? Mangyayari yun sa'yo. May mga bagay na tao, mismong tao yung kumbaga, kumbaga, may taong darating na ipaglalaban ka, no? Darating yung taong mamahalin ka. Even your flaws, no? Kahit anong pangit sa'yo, kung ano yung mga bagay na hindi maganda sa'yo, mamahalin ka. Kasi may mga bagay dito na tanggap mo yung sarili mo sa pagiging ikaw. Yun yung kailangan mo, be yourself. Pagtanggap sa sarili mo. There's a diet change. So, kailangan mo mag-diet, baka masyubis ka na. Baka mataba ka na. No, isa pa to. Kailangan mo mahalin yung sarili mo kasi napapabayaan mo rin ang sarili mo dito, no? In other side. So, let's see. What is the synchronicities represent what? Four synchronicities left represent what? And there's a rest. So, kailangan mo ng pahinga dito, ha? And there's a bravery na kailangan mo ng laban, lakas ng loob, no? Maging matapang ka dito. And of course, there is a something trust, no? Kailangan mo magtiwala. Diba? So, let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent what? Seeds, no? Kung ano yung tinanim mo siyang aanihin mo. So, ikaw yung gagawa ng eksena mo, no? Kung, the more na tinututukan mo yung sarili mo, syempre, di ba? Na, kumbaga, nandun ka na sa situation na parang minamahal mo yung sarili mo, may mga taong lalapit sa'yo, no? Kumbaga, kung ano yung mga bagay na ini-invest mo sa sarili mo, mag-grow yan. And of course, there's a fears. There is a fears, no? Kumbaga sinasabi dito, labanan mo yung takot at pangamba mo. Sabi mo? Sinabi mo ano? So there's a fear, no? Labanan mo yung takot at pangamba mo dito. And there's a spy. So I told you, look, there's a looking, watching at you, no? May nag-i-spy. So let's see. What is additional messages for Archangel Michael? Messages for you.
For Archangel Michael, forgive yourself, you did nothing wrong, no? Patawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali, no? May mga tao lang talaga na hindi inadya sa'yo, no? Inilayo sa'yo ng tadhana, talagang inalis sa'yo kasi may mga bagay na hindi pa para sa'yo. And there's a focus upon divine perfect health. Oh my God. Focus upon divine perfect health. So, kailangan mo focus sa sarili mo, sa health mo, ha? Masyado mo nang pinababayaan yung sarili mo. So, there's a possible na mahalin mo talaga yung sarili mo dito. For angels answer represent what? Communicate clearly. So, kailangan mo rin makipag-communicate na ng maayos at klarado. And you're ready at maghanda ka, no? And there's an ask your angel. So, kailangan mong humingi ng ano sa ating mga gabay, no? Humingi ng information sa ating mga gabay, lumapit sa ating mga gabay, no? Humingi ng tulong, protection. And confessions, no? Kumbaga, wag mong hayaan mahuli ang lahat, diba? Additional messages. So there's a despondence. So see, I told you, you're feeling stuck and you're feeling ano, parang feeling mo, pinagbaksakan ka ng langit at lupa, no? Kumbaga, tuliro ka, parang pinababayaan mo yung sarili mo dito. No, dahil kailangan mo, kuya, ha, mahalin mo yung sarili mo dito. Additional messages for Romance Angels. Oh, worth waiting for. So see, I told you. Talagang kung para sa'yo, para sa'yo. Kaya kailangan maghintay ka, ha. Kung may mga bagay na ibibigay sa'yo, ibibigay sa'yo. There's a children's. No, kumbaga sinasabi dito, connected dito yung mga anak mo. Kung may mga anak ka, no, naapektuhan daw ng relasyon yung mga anak, no? Kasi dahil kumbaga nawawala ka sa focus, no? So let's see what is the Moonology. Nothing is yet set in stone. So talagang may mga bagay na hindi napapanahon. A personal issue reaches resolution. At may mga personal na problema ka na masusolusyonan na. And the answer you need is coming. Talagang parating na lahat ng mga bagay o kasagutan sa buhay mo ngayon. So let's see what is the energy. Rest and rejuvenate. No? Kailangan mo ng pahinga. No? Pahinga-pahinga din ha. And there's a man holding a heart. So may taong nagmamahal sa'yo, may taong magmamahal sa'yo. O may ikaw yung taong kumbaga meron kang mahal na mahal if you are a Sagittarius na lalaki. If you are a Sagittarius na babae, may taong nagmamahal sa'yo. No? And kasi sinasabi dito, there's a fifth chakra, Archangel Gabriel by intuition. No? Pinapatalas na ang iyong kaisipan dito. Ang iyong pakiramdam, ang iyong katalinuhan. No? So let's see what is additional messages. And there's a denial, no? I-acknowledge mo yung fear, replace mo yun ng awareness. So, hindi sa natatakot ka, ha? Kumbaga, nangangamba ka lang na may baka ganito mangyari, kasi ganyan. Kumbaga, nagkakaroon ka ng doubt and of course, fear sa eksena na to, no? And there's a failure.
Kumbaga, may mga rejections. Failure kasi para dito parang something rejection. Takot ka sa rejections. No? Ito yung nagbigay sa'yo ng ano eh, kumbaga, kahinaan ng loob, yung na-reject ka. Additional messages. And there is a balance. So, kailangan mo maging balance, ha? There is an empowerment and perseverance, no? Kumbaga, bibigyan ka kalakasan dito at kailangan mo magtiyaga sa kung ano man ang meron ka, diba? And there's a magic way to transformation. Na babaguhin lahat ng kaganapan sa buhay mo, ha? At sinasabi dito, there's a fashion with survival, no? Kumbaga, you are being also a survivor, no? Makakaligtas ka, makakabangon ka. At sinasabi dito, there's an emotional rejuvenate, no? Kumbaga, magiging kalmado ang pakiramdam mo, no? Yung kaba, takot na yan, mapapalitan ng saya at kilig. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's an environmentalism, no? Clear your boundaries, guys, no? Isa sa mga nagiging balakid din sa'yo, yung mga taong nasa paligid mo. Imbis na tinutulungan ka, hinahata ka pababa, no? There is a something writing. So, ikaw yung susulat ng sarili mong pahina, kaya pagandahin mo yung kwento mo. Hindi mo kailangan makinig sa mga tao sa paligid mo. Bagkus, gawin mo silang motivation, no? Or gawin mo silang inspirasyon para makabangon ka dyan sa kinatatayuan mong sitwasyon. So, let's see what is additional messages for Archangel Raphael. Sobriety. So, kailangan mo rin ng fruit and vegetables, no? Kasi napanghihinaan ka na, nangihina na yung katawan mo, at kumbaga, hindi ka makapag-isip ng maayos. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's the void, no? May mga bagay na kailangan kang iwasan. May mga bagay na kailangan mong tigilan, no? There's a your not for everyone. So, see, hindi pa para sa yung mga tao na, kumbaga, may mga taong hindi appropriate sa'yo or may mga taong hindi mo gusto or may mga taong hindi ka gusto. Kaya hindi ka para sa lahat, ha? Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, kumbaga, bilang lang yung mga taong dapat mong pagkatiwalaan, bilang lang yung mga taong dapat mong pakinggan. For Jesus' loving quote said, "Your faith has saved you. Go in peace." So see, yung pananampalataya at tiwala mo ang magliligtas sa'yo sa kapayapaan at tagumpay, no? So ibig sabihin dito, the more naman naniniwala ka, the more kang pagpapala. So let's see what is the angel's number. For the angel's number represent what? 14, 14, 4, light up. So sinasabi dito, gumising ka, wake up call. This is the moment. Focus on your needs, desire, and hobbies. Everything is more accessible with a light attitude. You will be blessed with a new opportunities, a new friend, an addition to your family. Good vibes will speed up the process. So see, the more na positive ka, the more na bibilis ang takbo ng eksena. Kaya iwasan mo, no? Ingatan mong hindi ka maapektuhan ng mga tao sa paligid mo. The more na nakatutok ka sa sarili mo, the more na minamahal mo yung sarili mo, the more na bibilis ang takbo ng pagbabago sa buhay mo. So let's see what is the messages of life.
A messages of life represent what? The path of the light. Love, life places the perfect people and situation on my path to help me advance of my journey of inner growth. I possess the courage I need to progress despite of any obstacles I might meet. I study my experience and seeking the wisdom they have to offer. In this way, I prove from day to day. Today, I choose to grow in the faith. I am confident that at the end of the road, I will join the light. So see, kumbaga alam mo na kumbaga ang dami mang gulo, ang dami mang sakit at sakripisyo na pinagdaanan mo. Huwag ka mag-alala, journey mo yan, no? Rough roads yan. So ibig sabihin talagang pagdadaanan mo yan. Wala namang pagdadaanan na matuwid kagad, ha? Dire-diretso kagad para success kagad. Walang ganon. There's a trying error talaga sa buhay ng ginagawa ng tao. Kaya kailangan magtiwala at maniwala na lahat na nangyayari sa buhay mo ay kailangan mong matutunan at kailangan mong malaman. The more na minamahal mo lahat ng mga bagay-bagay, even your flaws, no? Even yung mga pangit na part, even yung mga bagay na hindi man tanggap ng mga tao sa paligid mo, kailangan mahalin mo at tanggapin mo. The more na tinatanggap mo yan, the more na magiging blessed ka, no? At the more na pagpapalain ka. So guys, this is a special gabay for the month of June 13 hanggang June 19 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.